Kung kukuha kayo ng second hand car, i-expect nyo na na may masisira. Kaya magtabi kayo ng certain amount sa repair. Then as much as possible, common car yung i-purchase ninyo kasi mas madaling hanapan ng pyesa yan at mas maraming marunong gumawa. Then in terms of age, sana less than 10 years old. Kung makakuha kayo ng mga 5 years old, good yun. At in terms of kilometer, eh sana not more than 80,000 kilometers. And mas okay talaga, no, kung full casa maintain yung mapurchase ninyo. Kaya kung kayo ay bibili ng second hand car, i-check ninyo yung kanyang service booklet, no, kung kailan yung huli niyang pinaservice sa kasa at kung ilang kilometer na yung natakbo ng sasakyan. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question, advice naman daw sa pagbili ng second hand car. Okay, pag kayo ay bibili ng second hand car, i-expect nyo na na may masisira. Kaya dapat magtabi tayo ng pera. Like for example, bibili yung kotse is around 500,000. Eh, sana ang budget ninyo is mga around 600 to 5,000 o 550,000 para at least yung 50,000 o 100,000 eh nakatabi para in case man na may maging problema, eh mabilis lang magagawa yung sasakyan. Then yun nga, as much as possible, common car ang ibilhin ninyo kasi mas madaling hanapin ang pyesa ng common car. Kaya kung ano man yung maging problema, mabilis mo lang mahahanap yung pyesa o mabibili, so mas mabilis mong marirepair yung sasakyan. Okay? And yun nga, syempre, pag common car, mas maraming marunong gumawa, hindi magiging masakit sa ulo yan. Okay? Then yun, sa kilometers naman, okay, sabihin na natin ang sasakyan, normally, okay yan, mga 80,000 kilometers. Pero sabihin na natin, yes, it will start na mag-deteriorate na, no? Pero on 80,000 kilometers, stable pa yan. Okay pa yan. In terms of years naman, sana less than 10 years old o sana mga 5 years old lang, ano? So ganun lang sana yung age ng sasakyan. Kasi ito yung sasakyan kasi natin, meron niyang metal, may rubber, tsaka may plastic. And yung rubber natin, sabihin na natin mga 5 years to 80,000 kilometers, nag-i-start na talagang mag-deteriorate yan. At ganun din yung plastic, pwedeng mag-crack yan, okay, o mabasag. Lalo ngayon, ano, may marami ng mga pyesa-pyesa natin ngayon, ng mga plastic na, mga rubber na. So, talagang may masisira. Okay, meron talagang mag-expire dyan at kailangan yung palitan. So, yun yung isang advice ko rin, ano. Then yun, sana nga, Makakuha kayo nung kasa maintain. Sabihin natin, yes, mas mataas kasi yung standard ng kasa, no? So kung check ninyo, halimbawa, 3 months ago yung kanyang maintenance sa kasa, means okay pa yon. Okay, so hindi nyo na kailangan pa magdala ng mekaniko para i-check. Basta kasa maintain yan. Kasi pwede nyo namang itawag sa kasa kung kailan huling ginawa at makikita nyo naman sa record kung sunod-sunod naman yung kanyang record, kung every 10,000 ba o 5,000 kilometers or yung months ang sinusunod niya, eh napapa-PMS niya ng regular. Pero kung sakali man ano, na yung bibilhin yung kotse ay matagal nang wala sa kasang maintenance, eh advice ko sa inyo, magdala kayo ng trusted ninyo na mechanic na mag-check ng sasakyan at syempre, pag may mga nakikitang defect, medyo bawas sa presyo yan. At kung sakali namang ano, tanungin nyo rin yung inyong mechanic kung repairable ba o hindi na repairable, o kung ipapa-repair man ay magkano. So, syempre babawas ng babawas sa presyo yon. So yun lang mga paps yung advice ko sa inyo, no? Kung kayo ay bibili ng second hand car. Basta ang pinaka-advice ko dyan, i-expect nyo na na may masisira. Okay? Huwag nyong i-expect na in 2 years, wala magiging pang problema yung sasakyan. May magiging problema na yan. At sana may nakatabi kayong amount para anytime na may karoon ng problema, eh mare-repair nyo agad yung sasakyan. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.